Kaya mga bossing ko, bali meron sa atin yung <laughs> mga legit followers pala talaga ito mga to. Baka may babatiin lang kayo mga bossing. Baka may babatiin lang siya shout out. Baka may mga tropa natin.
Ay, tropa sa... Ay, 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 ay tropa ko itong mga bayaw ko.
Ba babatiin sa vlog.
Doon napuntahan ko eh.
O ikaw boss, baka may babatiin ka lang.
Ah, shoutout sa family ko sa Santo Tomas, Batangas.
Ah, Batanggenyo.
Saka sa Nueva Ecija, sa Malayantok. Hello sa inyo lahat.
Boss.
Uh, ganun din ako eh. Family na family namin sa Nueva Ecija.
Two A B C pa ba kayo? Tapos yung utol mo nasa ibang bansa, ano?
Saudi.
So yan mga bossing ko, bali nakursunadahan nila itong uh, Kia Rio natin na twenty ten model. Uh, manual transmission, galing pa ng Bicol to mga boss. So binigay lang natin ng mura. Bago battery. Ayan. So presentable paint, nakarehistro hanggang next year. Ice cold aircon. Nyor, wala muna sahod!
Okay.
<laughs>
Morning, ah, glory to ah.
So yan mga bossing ko, bali magandang umaga po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in. Uh, sila sir galing pa ng Nueva Ecija. Uh, gusto ko lang magpasalamat kila boss kasi matagal na raw silang uh, followers. Kaya binigay na natin sa tawad nila uh, itong ating Kia Rio. So maraming maraming salamat po. Uh, test drive lang mga bossing para transparent tayo. Uh, yun, kompleto papel niyan, Origor C R, kompleto mga documents. Ice cold aircon, parang brand new yung loob, one hundred K odo lang yan mga bossing ko. So maraming maraming salamat kila sir. Congrats po. So yan mga bossing ko, bali mamaya na lang po ulit pagkatapos uh, i-test drive yung unit na nakursunadahan nila. Uh, bali yung utol nila yung kukuha nito, tapos yun, dadalhin sa Nueva Ecija. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage at hindi hindi pa rin po magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. <laughs> Ayan na, for test drive na, nasa Riwang Kia Rio. Mga bossing na twenty ten model. Ayan. Kia Rio with sound setup. Galing pa ng Bicol yan mga boss ha. Ito ha, tatanungin natin kung may masasabi sila sa unit mga bossing. Boss, madali ba tawaran si A C Garage?
Ay, napakadali.
<laughs> Hindi ba, hindi ba scripted lang ang mga napapanood mo?
Hindi ka mapapahiya, hindi ka mapap hindi ka mapapahiya kay Boss A C.
<laughs>
Ayaw, boss.
Parang, parang di na-under eh. Ano sabi? <laughs> So ayan mga bossing ko, bali tatanungin natin. Bossing, so, bossing, sumagot ka na maayos kung okay o hindi. Pag hindi, okay lang.
Okay na okay, bossing.
Ayun. <laughs>
Ah, kaya kaya mo bumaba, boss ah. Ah.
Parang binuksan mo talaga ang bintana, parang di lamigin ah.
So yun mga bossing ko, bali ah, na-test drive na itong ating Kia Rio na twenty ten model. Maraming salamat kila bossing sa tiwala at dito nila napili sa Boy A C Garage at matagal na matagal na raw silang followers. Dito kahit nakikita nila lagi wala sila sahod si Junior. Aray ko! <laughs> So ayan mga bossing, sa akin naman walang problema dyan hanggat may kikitain sa tawad, ah, bibigay natin yan. Ah, basta hindi lang sila umuwi ng luwaan. So ayun, boss, thank you so much and congrats. Maraming maraming salamat, salamat sa tiwala.
Salamat din, boss.
Thank you, bossing.
Happy?
Geng, geng.
Geng, geng. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kila sir. Ah, maraming maraming salamat din po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng. Ayan, boss, thank you so much.
Ngayon, binintat papunta nga ng Japan. Uh. Ay, pag uwi nung bibili yun.
Boss, happy.
Happy, boss. Happy.
Ingat po, ingat, ingat.
Happy, happy.
So ayan, bali sold na po. For biyahe na po sila pa Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po. Boss, thank you so much.
Salamat, boss.
Boss, thank you. Bye-bye. Ingat po, ingat. Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala at wala sahod sila, Junior. <laughs> Wala sahod! <laughs> Ako na naman!
Yun, Jambi.
<laughs>
Tatago na ako.
Wala sahod, wala sahod.
Tayo tayo mo sa aga-aga.
<laughs>
Aga-aga naman, oh. Sakit ulo, kamot. Kamot.